Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At ngayong araw po ang ating pag-usapan ay patungkol po sa pamamaraan ng pagsasagawa ng Umrah. At hindi po lingid sa inyong kaalaman na isa po ito sa pinakamainam na pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kabilang sa nabanggit niya sa kanyang hadith ay yung Umrah sa pagitan ng dalawang Umrah ay kapatawaran mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang Umrah, una-una, kapag tayo ay dumating, idha was-, idha wasalta ila al-miqati fayasunnu laka an-nadhafatu wal-ightisal wat-, wat-tatayyib. Ang pinakaunang gagawin natin kapag tayo ay magsasagawa ng Umrah, kapag tayo ay dumating sa miqat, ay tayo ay maglilinis, ha, maliligo, maglilinis at uh, pwede tayo maglagay ng pabango sa ating katawan kapag hindi pa tayo nakakasuot ng ihram at hindi pa tayo nakakapasok uh, doon sa tinatawag na uh, nusok. Dito, kapag ang mga kapatid naman ay malapit sila sa Makkah, halimbawa ang taga Jeddah o yung taga Taif, ay pinapahintulutan sa kanila na sila ay tinatawag na maglinis, ha, maglinis at uh, uh, maligo sa kanilang bahay. Wala pong problema doon. Pero kapag tayo ay uh, dumaan o, o kaya yung iba ay malayo sa tinatawag na Makkah, ay dadaan tayo sa miqat. At kapag tayo ay dumaan sa miqat, na kung saan ang bawat lugar na uh, papas- kapag tayo papasok sa Makkah ay meron tayong tinatawag na miqat. At kapag tayo magsasagawa ng Umrah at saka ng Hajj, ay hindi pwede na ito ay lagpasin natin maliban na tayo ay nakapag-intensyon na tayo magsasagawa ng Umrah o kaya ay magsasagawa ng, ng Hajj. Dito, uh, thumma yalbas uh, thiyab al-ihram izaran ridaan wal afdal an yakuna al-abyadain. Sa mga kalakihan ay magsusuot tayo ng ihram. Yung puting ihram, yun ang sunnah. Yung pambaba at saka ang pangtaas. Yan ang sunnah na sinusuot kapag tayo ay magsasagawa ng umrah sa mga kalakihan. At ang babae naman, wal mar'atu talbasu ma tasha min ath-thiyab, ay uh, pinapahintulutan sa kanila na magsuot ng anumang gusto nila na damit. Ang pinakamahalaga dito ay natakpan ang kanyang aura at ganun din na ito ay hindi tinatawag na uh, malayo, ibig sabihin ito ay malayo sa fitna. Ang babae ay susuotin niya yung damit na malayo sa fitna at saka yung damit na takip ang kanyang aura. At pagkatapos, Doon naman sa intensyon ay bago pa lang tayo pupunta sa lugar na Makkah ay meron na tayong intensyon at nandyan na yan. At kinakailangan ay kapag tayo ay nandun na sa miqat, bago tayo lumagpas sa miqat ay banggitin natin yung labbaika umrah. Ito yung lab, uh, Allahumma labbaika umrah o kaya labbaika umrah. Ito ay uh, pagpasok sa uh, tinatawag na nusuk. Ibig sabihin, kapag ka binanggit mo na ito sa miqat, ay ipinagbabawal na, ipinagbabawal na sa iyo ang pagputol ng kuko, uh, pagpapagupit, at iba pang mga ipinagbabawal sa isang nakasuot ng ihram. So dito, ay babanggitin natin yung Allahumma labbaika umrah o kaya ay labbaika umrah. At kung ang isasagawa mo naman na umrah ay para sa magulang mo, ay sabihin mo na labbaika umrah an, tapos babanggitin mo yung pangalan nung uh, isasagawa mo na umrah. Labbaika umrah an, tapos babanggitin mo yung pangalan. At pagkatapos ay babanggitin natin yung talbiyah. Ha, talbiyah. Kapag tayo ay natapos na, nakapagbanggit na nung tinatawag na uh, yung babanggitin na labbaika umrah, yun ang pagpasok sa nusuk. Ibig sabihin sa sala ay parang takbiratul ihram. Yun ang pinaka-takbiratul ihram natin. Kapag tayo nakapag-takbiratul ihram na, ay bawal na sa atin na magsalita na hindi, hindi kasama sa sala. Ganoon din sa umrah, na kapag binanggit natin yung Allahumma labbaika umrah, ay uh, hindi na pinapahintulutan sa atin yung mga ipinagbabawal. Okay. Inshallah, babanggitin natin mamaya yung mga bagay na ipinagbabawal. Ngayon, ay kabilang sa mga sunna na gagawin natin, uh, nabanggit na, na natin kanina yung paglilinis. Ang paglilinis doon, sunna na maglinis tayo sa miqat, uh, tulad ng paliligo, paglilinis, uh, pagpuputol ng mga mga buhok sa kilikili o sa ibang parte ng uh, private parts natin. Ang mahalaga dito ay yung tayo ay maglinis ng kompletong paglilinis. Yan po ay sunna na dapat gawin kapag tayo ay nasa miqat. Pagkatapos, magsusuot tayo ng ihram. Mga sa kalalakihan, yung puting uh, damit. Sa kababaihan ay pwede ang damit na gustuhin niya, hindi po uh, obligado o sunna na magsuot ng puti sa kababaihan. Bagkus uh, ang susuotin ng babae ay kung ano ang uh, damit na gustuhin niya na ito ay matatakpan ng kanyang aura at hindi nakakafitna. Pagkatapos babanggitin ang labbaika umrah, kung may, may sasagawa siya ng umrah ay babanggitin yung labbaika umrah an, uh, halimbawa yung nanay niya. Tapos babanggitin sunnah yung labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yan ay babanggitin na dhikr, ha? Yung pagtalbiya mula sa miqat hanggang sa tayo ay papunta na sa tinatawag na Makkah. So kasama yan sa mga sunnah na babanggitin.
Yajhar biha ar-rijalu wa la tajhar uh, biha an-nisa, thumma thumma uh, tukthiru min at-talbiyati wa dhikri wal istighfar. At dito sinasabi dito na ang mga kalakihan ay palalakas, palalakasin nila yung tinatawag na kanilang pagtalbiya, yung labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sa mga kababaihan naman ay papaiksihin nila ang kanilang boses, yung naririnig lang nila ang kanilang boses. Uh, maliban kung ang kasama lang niya ay kanyang mga mahram, ay wala pong problema doon sa uh, kababaihan. Pagkatapos ay kapag tayo ay dumating na sa Makkah, at habang tayo ay naglalakbay, pwede natin banggitin yung talbiya, pwede tayo mag, uh, magbanggit ng mga dua, dhikr kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag tayo dumating sa Makkah, uh, magtatawaf tayo ng pitong beses. Magtatawaf tayo ng pitong beses. Tabda'u minal Hajar al-Aswadi mukabbiran wa tantahi ilayhi. Ibig sabihin, magsisimula sa uh, puting bato, sa black stone. Doon tayo magsisimula at kung malayo tayo doon, may makikita tayo na sign na green na ilaw na kung saan yun ang tapat ng black, uh, black stone o yung Hajarul Aswad. At kapag tayo ay uh, humarap na doon, ay itataas natin yung kanang kamay natin at sasabihin natin yung uh, Bismillah, Allahu Akbar. Ha? Tayo ay uh, magsasabi ng Allahu Akbar. At dito tayo magsisimula, unang, unang ikot yon hanggang sa dumating tayo doon ay yun ang unang ikot. Tapos pangalawang ikot, pang, pangatlo, pang-apat hanggang pitong beses. Ang pangpito, ang pinakadulo niya syempre ay kung saan ka nagsimula. At pagkatapos ay uh, watadkurullaha wa tad'u bima tasha bima tasha min adh-dhikri wa du'a wal uh, du'a al-mashru'. Ibig sabihin, pararamihin natin sa ating tawaf ang pag-alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede rin tayo magbanggit ng mga uh, dhikr uh, tulad ng uh, nabanggit sa sa hadith na uh, kabilang sa mga mainam na dhikr yung uh, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kabilang din sa sunnah kapag tayo ay dumating na sa Ruknul Yamani, yung malapit na yung sa malapit na yung sa black stone pag, uh, sa pagitan nila ay Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yan ay sunnah sa pagitan ng Ruknul Yamani at saka ng Hajarul Aswad. Kapag bago tayo dumating sa Hajarul Aswad ay sunnah na basahin natin yan sa tuwing darating tayo doon. At pwede nating ulitin, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Wa fi hadha tawaf yasunnu rijul yasunnu lirrajul ay yattabi'a biridaihi. Okay. At kabilang sa sunnah sa mga kalakihan, kapag magtatawaf sa unang dating doon ay bubuksan nila yung kanang balikat. At yung kaliwang balikat ay tatakpan at yung kanan ay bubuksan. Okay? Uh, ibig sabihin yung ihram ng tao ay tatakpan niya yung kaliwa at bubuksan niya yung kanan na balikat ng sa mga kalalakihan. At sa unang tatlong ikot, unang tatlong ikot ay sunna rin sa kalalakihan na uh, tayo ay tinatawag na medyo uh, medyo tayo ay tumakbo ng, kaka- ng hindi mabilis, hindi mabilisan, ha? Pero tayo ay parang nagja-jogging, ha? Doon sa unang tatlong ikot. Pero yung paglalagay, yung tinatawag na ittiba, ibig sabihin ay uh, ipapakita natin yung kanang balikat natin at tatakpan natin yung kaliwa, ay yan ay sa pitong beses na tawaf. Pitong beses na tawaf. Okay. Doon naman, sa tinatawag na tatlong ikot, sa unang ikot, ay sunna na tayo ay uh, tumakbo, tumakbo ng hindi yung mabilis, para tayo nagja-jogging ng tatlong beses. Doon lang sa tatlong beses. Sunna, hindi obligado. Sa mga kababaihan, hindi sunna. Sa mga kalalakihan lang. Ang lalaki, kung kasama niya ang kanyang pamilya, ay mas mainam na hintayin niya ang kanyang pamilya. At pagkatapos, uh, thumma, pagkatapos ng pitong, pitong ikot, ay uh, tinatawag na thumma tusalli khalfa maqam Ibrahim, at magsasala ng dalawang rak'a sa maqam Ibrahim. Sa maqam Ibrahim. Yung maqam Ibrahim, makikita natin yan, malapit siya sa Blackstone. Ha? Sa Blackstone, Hajarul Aswad. At kapag tayo ay natapos ng tawaf, ay pwede ay magsasala tayo ng dalawang rak'a na sunna sa likod ng maqam Ibrahim. At hindi sunna, lalo na kapag maraming tao doon na doon ka malapit sa tinatawag na maqam Ibrahim. Mas mainam na medyo lumayo ka para hindi ka makaistorbo sa ibang ibang mga nagtatawaf. Dito sa tawaf na ito, pwede tayo magdikr, magbasa ng Quran, magdua. Paramihin natin ang dua natin dito dahil nandito tayo sa banal na lugar. At ganun din yung mga uh, mga pangangailangan natin, mga dhikr kay Allah, yung kanina nabanggit natin na la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kabilang yan sa mga sunnah na banggitin kapag tayo ay nagtatawaf o sa ating uh, pagsasagawa ng umrah. At pagkatapos ng dalawang rak'a na sunnah, na kung saan babasahin natin sa unang rak'a ay Qul ya ayyuhal kafirun, at pagkatapos ay sa pangalawang rak'a ay Qul huwallahu ahad. At alam natin na Suratul Kafirun at saka Suratul Ikhlas. At pwede tayong uminom ng uh, tubig na Zamzam, at ang tubig na, tubig na Zamzam ay gamot. Pagkatapos nito ay aakyat tayo sa Jabal uh, Safa. Ibig sabihin yung bundok ng Safa na kung saan makikita natin ngayon ay halos hindi na siya parang bundok.
At kapag tayo ay dumating na doon sa Safa, at yun ang pinakauna na pupuntahan natin pagkatapos ng dalawang rak'a na sunnah sa Maqam Ibrahim, ay babasahin natin na yung aya na Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al-bayt aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Yan ay sunnah na banggitin natin sa unang dating natin doon sa tinatawag na Jabal Safa, yung bundok, uh, uh, bundok na Safa, bundok na Safa. Yan ay makikita natin na may mga sign doon pagkatapos ng uh, uh, salah na dalawang rak'a na sunnah sa Maqam Ibrahim, ay makikita natin yung tinatawag na Safa wal Marwa. Pag dumating tayo doon, harap tayo sa kibla at itataas natin yung kamay natin at tayo ay pupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala at magsasabi ng uh, Allahu Akbar ng tatlong beses. Allahu Akbar, Allahu Akbar. At pagkatapos tayo ay mananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po ay sunnah. At pagkatapos ay babanggitin natin yung La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. At dito magsisimula sa Safa. At pagkatapos ay bababa tayo papunta ng Marwa. Yan ay unang bilang mula Safa papunta ng Marwa. Hindi katulad nung iba na ikot siya ng Safa, tapos lalabas sa Marwa, tapos papunta ng Safa muli, sabi na isang ikot. Hindi po yun. Ang isang bilang doon ay mula Safa papunta ng Marwa, isang bilang yan. Mula Marwa papunta ng Safa ay pangalawang bilang yun. Okay? So yun po, pag ganon, isang beses, uh, isang bilang yun, pabalik ay isang bilang yun. At uh, makikita po natin doon, uh, meron tayo tinatawag na uh, ilaw doon na kung saan na mayroong ilaw na green sa pagitan ng Safa wal Marwa, ganun din sa Marwa at saka Safa. At dito, ang sunna rito sa mga kalalakihan ay sila po ay tatakbo. Parang yung tinatawag na harwala, para tayo magja-jogging. At uh, isa sa mga hikma doon sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinakita nila ang lakas ng mga Muslim. Ang lakas ng mga Muslim. At dito ay ang mga kalalakihan tatakbo na parang nagja-jogging doon sa green na ilaw. Doon lamang. Pagkatapos ay normal na maglal- maglalakad ang isang isang tao. Sa mga kababaihan naman, hindi sila uh, tinatawag na uh, tatakbo doon, kundi normal lamang ang kanilang gagawin na uh, paglalakad. Pagkatapos ay pag dumating sa Marwa, uh, ganun din na pwede siyang uh, magdua kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos uh, bababa siya muli doon sa tinatawag na uh, Safa. So yan ay isang ikot mula Safa Marwa, tapos Marwa hanggang sa tinatawag na uh, Safa. Dito, ano ba yung mga dua? Wala pong nabanggit na mga dua dito na specific, kundi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa mga nabanggit niya ay pwede tayo magdikr, magdua yung mga pangangailangan natin, at saka pwede natin banggitin yung uh, mga dikr na La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, at iba pang mga dikr, pag-alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag natapos na ang pitong beses na pag-ikot sa Safa wal Marwa, ay uh, ang kinakailangan na gawin natin ay uh, tayo ay magpakalbo. Ang pinakamainam po ay magpakalbo. At pwede po na tayo ay magpagupit lamang. Pwede po yan. Pero ang pinakamainam po na kung saan ipinalangin, uh, ipinanalangin sila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ng uh, tinatawag na tatlong beses ay sila na nagpakalbo. Pero ang pagpapagupit ay pinapahintulutan po. At mali po yung sinasabi ng iba na uh, hindi tatanggapin ang umrah mo dahil ikaw ay nagpagupit lamang. Hindi po. Tanggap po yun. Ang propeta ay nanalangin din sa mga nagpagupit ng isang beses, pero mas marami ang kanyang panalangin sa mga nagpakalbo. Kaya pinapahintulutan po na magpagupit. At yung pagpapagupit, ang mahalaga ay nagupitan ang lahat ng buhok ng tao. At hindi po tanggap yung kukuha ka lang ng isa dito, isa dito, isa dito. Hindi po yan. Hindi po yan ang uh, tinatawag na uh, tama. Bagkus magpapagupit po ang, ang uh, tinatawag na lalaki at magpapakalbo ang mga kalalakihan. Ay, gusto ko ipaliwanag ito, baka yung mga babae magpakalbo. Uh, ito sa kalalakihan ay magpapakalbo o kaya ay magpapagupit. Sa mga kababaihan naman ay yung ganitong napakaliit lamang, uh, halos uh, sabihin natin na parang kasing laki ng uh, uh, yung ano ng dates, kasing haba niya, yung uh, buto ng dates. O kaya ay ano lang natin sa kamay natin na ganito, ah, uh, ipunin natin yung buhok natin sa mga kababaihan ito, kababaihan, at puputulan ito. Yung, yung buhok ay gaganyanin o kaya sa asawa o mahram, at paputulan ng ganito, ganito lang siya kahaba, yan ay, ay pwede na. Pero sa kalalakihan, ang sunna ay uh, magpakalbo at pwede rin na sila ay tinatawag na uh, magpagupit lamang. Uh, banggitin naman natin yung pagkatapos ito, uh, pag nagpagupit na ang isang tao ay uh, inshallah tanggap na ang kanyang umrah. Uh, banggitin natin yung mga kinakailangan, mga obligado sa isang uh, tao na nakasuot ng ihram. Una ay kinakailangan na isabuhay ng tao ang mga obligasyon niya kapag siya ay nakasuot ng ihram. May iba na halos naiwan ang kanilang sala. Hindi po, dahil kapag uh, magsasagawa ka ng umrah pero iniwan mo yung obligadong sala, ay napaka, ano po, napaka delikado yung umrah natin kung tayo ay iniiwan natin ang obligadong sala. So kapag tayo ay nagsagawa ng sala, ay gawin natin yung tinatawag na obligasyon natin, mga obligasyon natin.
Uh, ganun din na iwasan natin yung mga ipinagbabawal. Iwasan natin yung mga ipinagbabawal sa, sa Islam. Hindi yung halimbawa, meron pa, subhanallah, patawarin kayo ni Allah yung mga gumagawa nito. Sila yung, yung boyfriend, girlfriend niya, sila yung, nag, sila yung nag-umrah. Hindi po ito ano, uh, ginagawa nila na uh, uh, lugar na kung saan nagde-date sila itong, uh, itong lugar na banal na lugar, subhanallah. Hindi po yan. Kapag mag-ihram, uh, mahram na ng tao saka magsagawa ng umrah, huwag gawin ng lugar na Kaaba na ano, parang doon nagde-date. Yung iba, iwasan yung haram na gawain. Saka yung iba, uh, nakikipag-video uh, call sa kanyang girlfriend, boyfriend, which is ito ay haram habang nag-umrah o kaya pag uh, nandun sa, sa haram. Subhanallah. So iwasan natin yung mga gawaing haram. At marami mga uh, sa Islam, yung mga pinagbabawal ay dapat uh, iwasan natin. At pangatlo, iwasan natin na uh, tayo ay makagawa ng masamang gawain o salita sa mga kapatid natin na Muslim na nagsasagawa ng umrah. Uh, yung masamang salita, masamang gawain, uh, manakit ng kapwa, kaya uh, yan po ay iwasan natin. Uh, kabilang sa dapat iwasan ng isang may suot ng ihram, uh, nakasuot ng ihram sa lalaki at sa babae ay yung pagpuputol ng buhok. Ang buhok kapag ka hindi pa tayo natatapos ng umrah ay bawal na magputol ng, ng buhok at saka ng kuko. Pero kung may natanggal dito na hindi sinasadya, walang problema doon. Uh, ganun din, bawal na tayo ay magpabango. Sa lalaki at sa babae, bawal na tayo ay magpabango sa ating katawan, sa ating damit. Uh, maliban lamang kung bago tayo mag-ihram, yan ay pwede na tayo ay guma- gumamit ng pabango. Pero pag nakasuot na tayo ng ihram, hanggang hindi pa tayo natatapos ng umrah, ay hindi pinapahintulutan ang uh, tinatawag na pagpapabango. Uh, ganun din, hindi tayo pinapahintulutan na mangaso, yung pangangaso, manghuli ng mga hayop ha, sa tinatawag na daan natin hanggang dumating tayo sa haram. Uh, kapag tayo naka-ihram. At hindi pwede na tayo ay tumulong. Kahit hindi tayo yung nangangaso, pero tumulong tayo, hindi rin pwede. Ganun din na hindi tayo pinapa, hindi pinapahintulutan na tayo ay magkhitbah. Magkhitbah, mamanhikan uh, habang tayo naka-ihram. At ganun din na magkasal o magpakasal. Pare-parehas yan. Yan ay pinagbabawal. At ganun din yung pakikipagtalik sa asawa, yan ay bawal, ay pinagbabawal at malalaking kasalanan niya kapag tayo nakasuot ng ihram. Uh, yan ay sa lalaki at sa babae. Sa kalalakihan naman, uh, special ito sa kanila, ay hindi pwede na takpan ang ating ulo. Magsuot ng mga takiya o anuman na takpan natin na yung diretso, yung takip, ah, yung ayan ay pinagbabawal. Pero yung payong, walang problema dahil hindi ito nakadikit sa ulo. Uh, o kaya ay sa yung mga bubong ng sakyan, walang problema doon. Ang pinagbabawal sa kalalakihan ay yung takpan ang kanyang ang kanyang ulo, naka, yung nakadikit yung bagay nila, katulad ng pagsusuot ng uh, sombrero.
Ganoon din sa kalalakihan, hindi pinapahintulutan na magsuot ng damit maliban sa yung ihram natin. Kaya halimbawa yung uh, ano natin, panloob natin ay hindi pwede. Ganoon din yung damit, t-shirt o kaya short o kaya yung tinatawag na mga damit natin na mayroong tahi, ay yan ay hindi pwede. Ang susutin lang natin ay yung tinatawag na ating damit na ihram, yung pambaba at saka pantaas. Uh, ganun din, kapag wala tayong mahanap na ihram, halimbawa kung wala talaga tayong mahanap na ihram, which is uh, maari, maari ito, pero karamihan naman may nabibili, may nahihiram, kung wala kang pambili, may nahihiram sa mga ibang kapatiran, ay pwede magsuot ng anumang, uh, anumang kaya ng tao. Pero yun ay sa mga tao na wala talagang kakayahan. Okay? O kaya ay wala talagang mahanap. Sa mga kababaihan naman ay pinagbabawal sa kanila kapag sila ay nakahiram yung, yung kafazain, yung gloves. Gloves sa mga kababaihan, yung gloves ay ipinagbabawal sa kanila uh, kapag naka-ihram. At ganun din yung tinatawag na niqab. Ha? Niqab. Uh, ngunit kung halimbawa may mga lalaki na hindi mahram, ay pwede tayo magsuot nung pangtatakpan lang natin yung, yung sa babae yung kanyang muka, tatakpan lang niya. Kung wala talaga, ay kahit yung niqab kapag may mga lalaki na hindi, which is makikita natin na marami talaga mga lalaki na hindi mahram ng babae. Uh, ganun din na uh, yung pagsuot ng uh, idha labisa al-muhram mukhaytan, kapag nagsuot ang isang tao ng ng damit, ha, na mayroong mayroong tahi yung damit na ito na hindi na sinasadya, ay tanggalin niya agad ito. Inshallah wala siyang kasalanan kung ito ay nakalimutan niya o kaya ay uh, tinatawag na uh, ito ay hindi na sinasadya. So tanggalin niya agad kapag ito ay uh, nag, kapag nagkamali siya ay tanggalin niya agad. Uh, pinapahintulutan naman na tayo magsuot ng tsinelas, katulad ng relo, uh, ganun din yung relo, katulad ng yung uh, eyeglass, uh, yung tinatawag na headset, uh, at iba pang mga bagay na ano, uh, pwede tayo magdala ng bag at saka iba pa. Ang pina, uh, pinakaano doon, yung mga sinusuot ang pinagbabawal, yung may tahi, katulad ng panloob natin, at saka yung t-shirt, yung ano, yun ang pinagbabawal. Pero maliban doon, tulad ng relo, at saka yung hindi naka, yung pagtakip ng ulo, yun ang pinagbawal din. Maliban doon, yung mga relo uh, sa kalalakihan, uh, sa babae, walang problema diyan. Yung relo at iba pang mga bagay, katulad ng salamin, uh, headset, at iba pang mga bag, walang problema. At uh, pwede rin, pwede rin palitan ang ating tinatawag na damit na ihram. Sa lalaki, babae, pwede natin palitan ang uh, damit natin. Uh, kung halimbawa na, uh, na uh, nangangamoy halimbawa o kaya ay nadumihan o kaya ano, hindi pa tayo natatapos ng umrah, ay pwedeng palitan. Pwedeng palitan, pwede ring maglinis, walang problema doon. Pwede maligo, pwede ano, walang problema doon sa mga mga bagay na ito. Okay, kapag nakagawa ang tao ng mga ipinagbabawal, katulad ng uh, nagputol ng kuko, kaya nagtanggal ng tinatawag ng ng, ng buhok, nagpagupit na hindi pa tapos ang umrah, uh, o kaya nagsuot ng uh, ng damit uh, panloob, o kaya ay nagsapatos, ha? Kasi ang ano natin, magchichinelas, hindi pwede natakpan yung uh, paa natin na bukong, hanggang bukong-bukong. Dapat ay sandal o kaya ay tsinelas. Ngayon, kung nagawa niya itong mga ipinagbabawal na ito, ay obligado sa kanya na uh, papipiliin siya. Una-una ay magkatay ng kambing, uh, tupa. Kung wala siyang kakayahan, ay magpakain siya ng anim na mahihirap. Yung pagkain na mabu- mabubusog sila. Kung hindi naman kaya, ay mag-ayuno ng tatlong araw. Mag-ayuno ng tatlong araw. So ito po ang maiksing pagpapaliwanag natin sa pagsasagawa ng Umrah. At nawa ay uh, biyayaan tayo lahat. Lahat kayo na mga nanonood na kayo ay makapagsagawa ng Hajj at ng Umrah. Napakalaking uh, pagsamba ito kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ay padaliin sa atin at lalo na sa inyo na mga taga Pilipinas, sa, nasa Pilipinas ngayon at iba mga lugar na malayo sa uh, lugar na Saudi Arabia. Nawa ay padaliin sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala at kayo makapagsagawa ng Hajj at ng Umrah. At ito ay tanggapin sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay kabilang sa pinakamainam na gawain kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dito naman sa mga kapatid ko na malapit lang sa Makkah, ay samantalahin natin ang pagkakataon na tayo po ay malapit sa Makkah. Yung mga taga Jeddah, yung mga taga Taif, lalo na yung mga taga Makkah na halos dumarating ang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hindi na pagsasagawa ng Umrah, ni hindi na nakapagsasala sa haram. Subhanallah, uh, patnubayan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sikapin natin na makapagsala tayo, ang, ang sala doon ay one hundred thousand ang gantimpala niya katumbas sa ibang masjid. Allahu Akbar. Yung mga malalapit sa Makkah, ulitin ko yung mga, tag, mga kapatid ko sa Jeddah, mga kapatid ko na nakatira sa Taif, na, uh, mga kapatid na nakatira sa Makkah, lalo yung mga taga Makkah, grab the opportunity. Samantalahin natin ang pagkakataon, malapit tayo dito. Dahil may, may pagkakataon, darating ang panahon na maaaring tayo ay aalis din sa lugar na ito at napakahirap po na bumalik dito at makapagsagawa muli ng Hajj at saka Umrah. Dahil libo-libo po ang ating ginagastos. Pero yung mga malalapit dito, katulad din ng uh, malalayo na, tulad ng Riyadh at iba pang Dammam, Al-Khubar, may mga Islamic Center po dyan na kung saan libre po sila nagpapa-umrah. Minsan may isang may mga kapatid tayo, isang taon, dalawang taon, hindi pa nakapagsagawa ng Umrah. Which is, merong mga Islamic Center na nagbibigay ng free Umrah. Allahu Akbar. So ito yung pagkakataon na kung saan uh, kailangan natin magsakripisyo, kailangan nating uh, i-jihad ang ating mga sarili na gawin natin ang mga gawain ito na pagsamba.
Dahil ito ay napakadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala na pagsamba. Nawa ay agatipala kay ni Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din na tanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga mabubuting gawa. At kung may katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment at pwede po kayo mag-message. Kung alam natin, sagutin natin. Kung hindi, tatanong natin sa ating mga ulama. Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.